Alamat at Mito, Kwentong Bayan ng mga Sinaunang Pilipino. Ano ang tawag sa kwento na naglalarawan ng mga kadakilaan at tagumpay ng sinaunang Pilipino? Epiko. Sino ang Diyos ng liwanag at init sa alamat ng araw? Mayari. Ano ang halaman na ginagamit umano ni Malakas at Maganda para patayin si Bakunawa sa alamat ng pagsiklab ng araw? Punong kawayan. Sino ang Diyosa ng buwan sa alamat ng buwan at araw? Tala. Ano ang pinagmulan ng mga tao sa alamat ng sinaunang Pilipino? Lupa at langit. Sino ang nagturo sa mga sinaunang Pilipino kung paano magtanim ayon sa alamat ng palay? Lakapati. Ano ang ginamit na bangka ni Manlilikha sa alamat ng paglikha? Bangka ng kalabaw. Sino ang nagturo sa mga sinaunang Pilipino kung paano magtanim ng kamote sa alamat ng kamote? Mayari. Ano ang tawag sa kwento na naglalarawan ng mga kahangalan at kababalaghan? Mito. Sino ang Diyos ng mga hangin sa alamat ng sinaunang Pilipino? Amihan. Nahulaan mo ba ang mga tamang sagot? Ilan ang iyong score? Mag-comment sa ibaba.